Ngayong araw, may nakuha tayong booking. Malapit lang po yung pick-up location. So, ina-accept ko na para hindi masayang yung ating gasolina. Kasi pag long, pag malayo kasi yung pick-up location, alam mo na, nag-double booking yung pasahero. Kaya huwag ka nang magtangkang pupunta pa. Kaya yun talaga ang dahilan kung bakit kami ayaw magpunta sa mga long distance pick-up location. Kasi nasasayang yung gas namin at saka oras. Ayan guys. So ayan guys, malapit na ayan. Na-pick up ko na pa yung mga pasahero. Papunta pala kaming Moonwalk Parañaque. So dito ko po siya na pick up sa Manggahan. Malapit lang po sa aking istambayan. Siguro isa tong dentista kasi nakita ko yung uniform niya. Parang may ngipin na logo. So dentista yata to guys. Pupunta siya sa Moonwalk. So doon yata niya siya magtrabaho. Kaya hihatid natin. Yan guys. So nasa ilalim na kami ng mga tulay. Tulay, tulay pala to ng mga papuntang shortcut Cavitex. Hindi pa tapos. Ginagawa pa. So ito, ito pala yung eight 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 Square, ano, Square Mall sa may Kabihasnan. Ito yung bagong mall sa may Kabihasnan banda guys. Square, sa eight eight Square. So ayan, travel na po tayo. Magdanda lang po tayo para makarating tayo na ligtas. So magbaon lang tayo ng dasal bago tayo sumasabak sa anumang trabaho sa kalsada, anumang klaseng trabaho, basta yun guys, magbaon tayo ng dasal. So ayan, medyo masikip na, medyo matraffic dito sa stoplight na to. Ito lang talagang stoplight na to ang nakaka-traffic dito guys. Pag wala tong stoplight, dire-diretso. Pero magkarambula lang ang mga motor kasi hindi magbigayan. So ayan guys, medyo masikip na dito. Ayan pala si Paps nandito sa gilid. Ayan si Paps pala. Hello Paps. Kumusta? Ano yung kita natin? Ayan, bakit nakatitig ka sa pasahero ko, Paps? Ayan, Paps. Dito na tayo sa ating mga trabaho natin, sa ating rotational work tuwing umaga. So, sobrang init talaga. Nakakasilaw. Di ako mahilig mag-sunglass. Hindi talaga ako mahilig mag-sunglass. Kaya, ayan, ginagamitan ko lang siya ng lens, ng eye lens. Ayan, ayan, green light na. So, dahan-dahan lang tayo dito kasi medyo masikip ang daanan.
Dito tayo mag-shortcut sa kabilang side. Ayan. Oops, mag-drive-thru muna tayo. Kunwari mag-drive-thru muna tayo sa Jollibee para makadaan tayo. Ayan. Drive-thru muna tayo dito, mag-drive-thru. Padaan lang po kami, Jollibee. Ayan, nakadaan na kami. Thanks. Wala nang traffic. Ayan, nakalusot na sa traffic. So, ayan yung diretso. Diretso lang po tayo dito hanggang mapunta sa Merville. Doon po tayo mag-shortcut. So, ayan na po. Dire-diretso na po tayo dito. Oops. School zone pala dito. Dahan-dahan tayo kasi school zone. Parang wala yatang pasok mga estudyante ngayon. Eh, sa sobrang init, nagpostpone ang mga pasok ng mga estudyante dito sa school ng Kabihasnan. So ayan, nagsiuwian ng mga estudyante. Kasi sobrang traffic dito. Ay, sobrang init. Sobrang init dito guys. Kaya siuwian na yung mga estudyante. Di nila makaya yung init. Ayan na. Dito na po tayo palusot. Dito na po tayo sa may Quirino Avenue. Ay hindi, Ninoy Aquino Avenue. Ninoy Aquino Avenue. Ano ba to? Ninoy Aquino Avenue pala yung side na yun doon sa may tatawid sa kalsada. Ninoy Aquino Avenue. Sa may Kabihasnan. Dito po tayo sa may Merville mag-shortcut para mabilis tayo makarating sa Moonwalk, Parañaque. Para hindi malit yung ating pasyente, ay pasyente at ating pasahero. Yan guys.